Dito? Dito muna tayo, dito muna tayo.
Angat sa kaliwa.
Sa kanan, kanan, kanan.
Ah, dyan muna tayo. Sige.
Ay, ito. Puta. Dragon.
Ayan oh.
Kaya niyo? Kaya ba yan?
Di yata.
Hindi, wag niyo, hindi kaya yan, hindi kaya yan.
Di, lampasan, lampasan.
Ito, dito, dito, sa gilid, sa gilid, sa gilid, sa gilid. Ay, namatay ata!
Hindi.
Hindi, ayun, ayun siya.
Hindi, hindi, hindi.
Lima yung buhay nun eh.
Wala.
Ayan oh.
Wala sa screen ko.
Wala na rin sa screen ko.
Ako lang ba nakita na ito?
You're being delusional, Zach.
Wala sa screen ko.
Ito na yan.
Wala rin sa akin eh.
Paano siya namatay? <laughs>
Pero nasa inyo, ah?
Ah, baka yun yung nakuha natin pera sa kanya.
Ay, ito, dito. Meron tong bleeding na ano. Yung atake. Yung slash.
Asan?
Tara, kaya tayo.
Dito sa loob na ito.
Turuan mo nga kung paano ini-equip yan. I don't know what the fuck.
Ay, nandito rin yung sorcil ni Marika.
Ay, dito ba yun? Dahil hindi dito ata yun.
Kunin natin yan yung sorcil ni Marika. Ayun, oh.
Wait lang, pero banat na yung patayin niyo itong mga to.
Hindi, okay pala dito.
Masakit sa ulo to eh.
Puta, tinatawag niya yung nanay niya, oh.
Ano ko?
Wala kayong palag sa amin. Kami boys.
Poison pa nga ako.
Iwan niyo na yan. Iwan niyo na yan. Akit na kayo.
<laughs> Diretso yung dalawa, eh.
Kung sino nagsabing patayin natin yan, kawawa. Patayin niyo itong mga to. Masakit sa ulo to eh.
<laughs> Gago.
<laughs> Kawawa yung kaibigan.
Hindi ko magamit yung ano ko, yung...
Gago, mahulog ka dyan, Sak.
Malupit.
Uy, kasi na nasa harapan ng ano.
<laughs> Puta, ano ginagawa mo dyan, Sak?
<laughs>
<laughs> Ay, tangina nyo ah. <laughs>
<laughs>
Sumumpa ako ano ah.
Hey!
Puta, ikaw mahulog dyan, makarma ka.
No!
Ah!
<laughs>
Di ka makakyat, di ako makakyat.
Takbuhin mo.
Tulungan nga natin to si Bobo.
Ito muna gawin natin, Mel. Reset natin sila.
Hindi ko rin alam, nerd.
Pinapatay ko.
Reset mo muna, reset mo.
Ayan, yeah, i-reset ko na lang. Tangina, big brain yan ah.
Para di ka mahuli.
Kaso ginising ko na isang aswang.
<clears throat> Tara, tara.
Eh. Tara. Uy, may anghit ka. Huwag ka dumikit sa amin.
<laughs>
Nakikita namin yung amoy mo. Ano doon ka na lang?
Patayin niyo si ano, si Ratatouille. Pakain niyo dyan sa mga aswang.
Gago, namatay ako.
<laughs> Ano?
<laughs>
Gago, mag-ingat ka nandiyan si Mama, ano, Mama Rat.
Gago mo, di ka na ako.
Ayun, ata ng seal.
Gago, takbo na dyan. <laughs>
Ano ba? Ano ba? What's the plan? We're part of fucking mess.
Asan yung Dagon Sorcery dito?
Gago na dito si Mama Rat.
<laughs>
Ratsbu! Shit!
Saan yung Dragon Sorcel?
Dito sa baba.
Andyan.
Saba, saba.
Sa Thailand.
Pasaan kami?
Patay ako, putik yan.
Ay, shit.
Yan, buti nga sa'yo.
Gago, kinagat ako ng ano, aswang.
Dito. Tapos diretso.
Binavibe check ako nung anak niya.
Ito, dito, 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 dito.
I-reset ko, i-reset ko. You're welcome.
Dito, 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 dito.
Ay, salamat.
Ito.
I-reset ko ulit. Oh, you're welcome again.
Ayan.
Oh, sige, pa-reset nga uli. You're welcome.
Sorry.
I mean, thank you. Ay, gago.
Sige, sige, yan.
Ayan, thank you.
At iiwan niyo si Jomel para you're welcome na lang.
<laughs> You're welcome.
Gago, dito ako eh.
<laughs>
Zak, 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 Zak.
Putang ina, una nakalabas si Aya.
<laughs> Ito na yung part 2 natin, Zak. Ah! Gago!
Gago ka kasi nagdala ka pa ng jellyfish.
<laughs>
<laughs> Ano yun? Ano yung mga pinapasok niyo sa katawan niyo?
Yung golden rule.
Yung ano, golden rune.
Ah,
Yung pinapasok namin sa katawan namin.
Good question.
Ang ina.
Pero one ano.
sabi ni Machi, you don't wanna know.
Na ilang oras pa para kay Margit, men.
Gago kayo pa talaga 5 eh.
<laughs> Saya.
Kanina ba tayo alas 5? What the fuck?
Oh, 5 hours na tayo nag-live.
Mm.
Ayos ah. Ang bilis.
Lakas kasi ng trip eh.
Ito, pinagtitripan mo kami, kalbo eh.
<laughs> Yan na naman, hinarakan na naman ako ng mabulbul.
<laughs> Saan ba nakuha yung niya? Alam ba, nag-face reveal na to?
Sino?
Ito, kamukha ni Pokwang no yung...
<laughs> Sino na naman?
<laughs>
Sino? Ay, ito, gaga si Celine.
Si Celine. Si Celine.
Tang ina ka. Market time.
Wait lang, di pa tapos.
Ay, sorry, sorry, sorry. Di ka pa tapos kay Poco.
Oh, dialogue eh. Ayaw mas ano eh. Skip eh.
Sino to? <laughs> No po. <laughs> Umuutot pa po siya.
Tang ina si Squirt.
<laughs> Si Bernard naging si Cucumber umuutot eh.
<laughs> Cucumber.
<laughs>
<laughs>
Gagi. Ang galing.
Galing.
<laughs>
The fuck?
Ellipse ka na doon, gago.
Oo eh.
Eh, lips loko.
<laughs>
Yung halay mo. Oh.
Ara. Wala pa rin tatalo sa Alaska kondensada, aray ko. Tang ina. Makunat pa rin si... <laughs> Puta na patay yung labo ko! Gago.
Patay si ano si Kalbo.
<laughs> Lag.
<laughs>
<laughs>
Arigato sa imong tanan.
Kumapit yung bleeds. <laughs> Yeah!
Ano, may maglalabas ako, labas ka na ba yung jellyfish?
Sige, labasan mo na.
Oo, sige. What the fuck?
Wala na ako mana.
Ito na sa ano.
Wala na rin akong mana.
Mamana na.
Okay, time to suntukan na. Lapit na, jellyfish!
Patay!
Oh my.
Yay!
Easy! Ah!
Hindi ko makita.
Oy!
Patay!
Okay, tara, na-install na.
Let's go.
<laughs>
<laughs>
<clears throat>
Gawa ko ng bagong character.
Anong bagong karakter?
What the fuck?
Ano kung balik ka level 1?
Yeah. No, yung ano ko, hindi yung laro ko dyan, hindi laro.
Yeah. <laughs> Yeah.
Yeah.
What the fuck? Yeah, man.
Ano ka, Chris Aquino?
Bimby.
Si Bimbi yan.
Ano ba?
<laughs>
Pwede ba natin pukpukin to? Yes!
<laughs>
Actually, nagnanakaw to dito tuwing may mamamatay.
<laughs>
So yeah, patay na to.
Pangit ng anak.
Ito ako nag-quit. Ang inang mga ibon to eh.
Aray ko.
Naglag.
I hate him.
Lagi,
Uy, buti ka na. Si Joel.
Uy, gago. Uy, ito na ko dun.
Ano?
<laughs> Si Raulo to si Zack ang puta.
Man,
Gago to si Zack.
Ikaw, Mel?
Patay ako.
Hindi.
Kinarga ako.
Di namatay? Sinamatay?
<laughs>
<laughs>
Ay, ay, ay. Bilyet.
Ito. Natin to.
Hintayin natin si Zack, baka hindi niya makuha yung ano.
Wag na.
Ano ba yan?
Tara, babaan natin. Nag-reset sa kanya.
Hindi, ayos lang, ayos lang. Pedro ko to.
Hindi. Kailangan mo tulong. Eh, gago.
Aray ko, may babato sa akin.
Aray ko, aray ko.
Kala ko may naman.
Tumuturotot pa si Bubo eh.
<laughs>
Nandiyan na ako. Ang ina, nakarma ako sa kagagawa ko.
<laughs>
<laughs> Ako pa yung last eh.
Tayo natin.
Ikaw pa yung nakarma eh, no? Kailangan. Sa dulo kami ni Christian.
Mel, una ka eh. Ikaw yung mukhang pogi eh.
Gago, mga mage kami. Sa likod kami.
Kaya nga, sa likod kami, backline kami.
Ayun na siya.
Uy, putang ina mo! Yung jellyfish, ginawang flashlight lang eh. <laughs>
<laughs>
<laughs> Talino eh.
Tulungan natin mage natin. Wala nang ano. Ayan.
<laughs> Inulog ko.
Ay, di ko kasi maano eh. Sword ko sa isang ano eh, kamay.
Gusto tumakas na ito, puta.
Hindi ako makagalaw.
Teka, may nakalimutan ako sa ba.
Ayan.
<laughs>
Ano? May alis ba?
<laughs>
Alis?
Eh, okay lang sa akin. Bango naman nun eh.
Ala, kadiri. Alis na ako dito.
<laughs> Ano? Di ka alis ah.
Fuck out of here, boy.
Gago, nahulog ako.
<laughs> Nahulog ako, tinulak ako ni Joel.
Kung ina mo, <laughs> layo-layo ko sa'yo.
Gago, may kalaban, umaakyat.
Nasaan?
<laughs>
Pwede ba na dito? Makatalong kaya tayo dito?
Try mo.
Boys, may kalaban, umaakyat. Bugbugin niyo muna.
<laughs>
Okay na yan.
Gago, makakasalubong ko, inaabangan ako eh.
Ayun o.
Ano?
Tangina kasi. Ayan. Salamat.
Ang hirap niya pag ako lang mag-isa, oh. Thank you, thank you, boys. <laughs> The fuck?
Ito, meron dito. Silver.
Ah, dito tayo. Saan kayo?
Nakukuha ba yan?
Di ba dito? Ay, ay, ay.
Dito kami ni Nard sa labas eh.
<clears throat> Ingat ka dyan, Mel. Sakit yan.
Ako nasa kayo na-reset nyo.
Nireset niya eh. <laughs>
Ayan, ayan. Uy!
Inaantay pa namin yung iba.
Nalaglag ako!
<laughs>
Nalaglag si Chopper.
Oh. Namatay ka.
Nalaglag ako eh.
Asan ba tayo? Hindi ko alam kung nasan ako. Tingin ka sa taas, Mel.
Nandiyan ba kayo sa baba?
Tingin ka sa taas.
Alam ko, kita ko nga eh. <laughs> Gago sa ano ginawa mo? Ligtas na ako dun eh. Ito, nakita ko.
Ah, puta, pinagsusuntok ako.
May nakuha ko.
Ay, ito pala.
Nalaglag ka sa?
Oo.
Nasaan? Nasaan na kayo?
Giatay.
Ay, putang ina mo!
Gago, nahulog ako.
<laughs>
<laughs>
Ulo no.
What the fuck is this?
What the? Gago sa tayo, Christian.
Sunod-sunod na ulo.
Dito.
Ah, ayun, pinagsasapak ako ng ano, lalaki mukhang muta.
Ito, babae, mukhang lalaki na babae sa taasan ko.
Pagkatitingin sa taas, gago.
<laughs>
Tang ina, nerd.
<laughs>
<laughs> Gago.
We're good, we're good, we're good.
Walang lock yung pinto eh.
Ito.
Eh, pwede pugpul ng lever. Hindi pwede.
Gago, maakit na si Gago.
I-reset ko ah.
Ito na si <laughs> Nasa na si Christian?
Nasaan kayo?
<laughs>
<laughs> Christian na lang.
Nandun yung si Christian. Gago.
<laughs> Kasama lang kita, Christian, kanina.
<laughs>
<laughs> Putang ina.
Nawawala.
Gago, may isa pa. Ingat!
Eto na, patay.
<laughs> Wakwak, yung Falcon.
See?
May babaan dito. Gusto yung bumaba?
Yung may ano, yung mero Ash of War the ano, Tree Sentinel.
Saan?
Ay, yung ano,
Sige.
Oo.
Crucible Knight.
Oo. Ay puta, nalaglag ako.
Okay lang yun.
Taratatatatata.
Type.
Ay, what? The fuck?
Marami secrets pa dito. Saan pa babaan dito?
Ayun oh.
Yan, yan, yan. Gilid na yan.
<coughs> Wala tulakan.
<laughs>
<laughs>
Ikaw lang naman sa mahilig mag ganun eh.
Matarek. Wala tulakan.
Matarik.
Ikaw lang mahilig magtulak eh.
Oh, tara dito.
<laughs> You see, that's fucked up.
<laughs> That's
<laughs>
Oh shit! <laughs>
Ay, what?
Patay, patay, Kapatid! Ingat, baka mahulog ha.
Teka, asan yung Crucible Knight? Ayun, parating puta ina.
Ay, gago, gago, gago.
Saan?
Ingat, ingat. Ayun, ayun, nasa ano. Par ano. Kita niya yun? Ayun.
Antayin lang natin bumalik.
Malalaglag kaya yan pag
Ayun.
Baka malaglag pa tayo.
killer siya dito?
<laughs> Oo nga eh, baka mag back to square one yung iba eh.
Try natin.
Yeah.
<laughs>
So I don't wanna do that.
Hindi kanya-kanyang takbo sa kabila.
Uy, gago!
Umaatras tayo. Ayun na siya.
Ay, gago na! Gago!
<laughs>
<laughs> Gago, kanya-kanya takbo.
Hindi, paalisin mo, Jay. Paalisin mo, paalisin mo. Ako na mag-agro.
Ay, putang ina!
Follow Lord!
Tara, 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 follow na, follow na.
Ay, isa-isa lang. Putang ina, magkatulakan.
Walang tulakan, ha? Kalbo.
<laughs> Kalbo.
Kalbo!
Kalbo, wala hipo. <laughs>
Oy, oy, oy!
<laughs>
Okay, ilalaglag ko to.
Tara, tara, tara.
Sige nga.
Ingat, pakita nga.
I-activate mo na yan, gago. <laughs> Nasama yan.
Kasama ko!
Nasama yung cross.
Kasama ko!
Ay, gago, nahulog.
Eh, namatay.
Nahulog, nahulog, nahulog.
Namatay, namatay.
Namatay, namatay, namatay. Saan? Wait, dyan.
Should be here. Ito.
Ayun.
Nandito lang yan eh.
Puta, may mga nakasunod
Kita mo, Jamel.
Walang tulakan.
sa akin ang puta.
Putik na yan.
<laughs> Bakit kayo sumusunod sa akin?
Hindi na.
What the fuck, man?
May isa pang babaan dito eh.
Ha? Kinabahan ako.
<laughs> Ba't kasi ako sinusunod?
Akala ko may kukunin tayo, gago.
Wala lang, nagtitrip lang ako, tripping.
Hayop ka, muntik ako malag.
Tara, tara, tara.
Si Macho gusto magbuti siya eh.
Tangina, may pasaka dyan, Christian ah.
Kaya nga eh. Gago, nahulog ako.
May umabol sa inyo.
<laughs>
Dito, kung nasan ako nakatayo. Tatalan ako.
Wait, wait, wait.
Ayun, tumala na isa.
Baka magkatulakan, ha?
Tangina. Ay, may ibon!
Isa-isa lang. Ay, may ibon. <laughs>
<laughs>
Ah! Gago ka!
May nalaglag si Matthew.
Ay, gago, may isa pa pala dito. Gago, muntik na ako. Oy, gago, aray ko.
Ingat ka dyan, masakit yan.
Gago ka, sak nang iwan ka! Tangina mo.
<laughs> Thank you for the cover, though.
<laughs> Gago.
Tangina, baliktad eh. Medyo nag-cover eh.
<laughs>
<laughs> AS tayo. Nasaan na si A?
May isa pang ibon, no?
Nasaan na si A?
Nangyari dyan.
Alaga ko yan. Ay, ay.
Fuck your alaga.
Ay, nare-reset ko, gago.
<laughs>
Ay, <laughs> reset.
Nag-reset.
Ito, dito tayo, baba tayo dito. Uy, gago ba't nandito pa rin to? What the fuck?
Nireset.
Gago, may ibon sa likod.
Uy, putang ina ninyo. <laughs> Teka, meron pa dito ah. Diba?
Akyatan na, may akyatan pa.
Shit, too late.
<laughs> Shit, ulit.
Wala na ata yan dyan eh. Ibang area na yan eh.
Ito.
May gold rune dito, boys, oh.
Uy!
Uy, gago!
<laughs> Alis ka na dyan, Kenneth!
Oh my God.
Oh.
Survive.
Andun.
Kaya pinatay na namin para makaakyat.
<laughs>
Ano meron? Aklo talisman.
Unahin muna. Hindi kami makakit yan.
Gago, hindi abot yun.
<laughs>
Tingnan mo yung gilid ko, tagiliran ko, right?
Abot ko pala.
Sige.
Wait lang.
Ano meron dyan?
Wala, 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 wala.
Ayusin ko.
Asan sila? What the fuck are you guys?
Nandun pa sa taas.
<laughs>
Gago mo ito, nalaglag.
Uy!
Gago ka.
Dumaan kami sa ibang ano. Ay, putang ina!
Ay, yo.
<laughs> Mali pa yung binabaan natin, Joy. Ay, gago.
Merong gold room doon sa pagbaba niyo.
Should we?
Atras kayo sa kwarto.
Three, let's go!
Should we? Let's go.
Let's go!
Puta na, hiwalay na kami. Ay, gago, nandito kami sa ano. Gago, wala
Balik tayo, Zach.
Boss, hindi.
tayo stone sword.
<laughs> What the fuck? It didn't work again, my guy.
Gago, nasa kayo? May
Ay, di, meron ako.
Ay, meron
tao dyan.
Meron ako.
ka.
Meron ako, meron ako, meron ako.
Wee!
Saan, Nard?
Gago na separate.
Ay, ito yung ano eh.
Gago! Yung ano!
Ba't ka nagpakamatay, Nard?
Aray.
Sa kabila tayo. Sa kabila.
Ah, dami nila.
Ingat!
Ano kabila?
Agro ko yung isa. Teka.
Wala bang tao dito?
Ingat, ingat, ingat.
Ay, wala bang kailangan gawin dito?
Nice, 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 nice.
Okay na.